Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang video na ito ay magiging paglilinaw para sa video na ito na kung saan taliwas at talaga namang paninira, maling impormasyon o walang katotohanan ang kanyang mga sinabi dito sa video na ito.
Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang isang pangyayari na nangyari sa mismong pinakasentro na sagradong lugar daw ng mga Islam, ang Mecca ng Saudi Arabia. Makikita natin dito ang isang dilubyo sa gitna mismo ng Mecca. At sa isip-isip ko ay tila baga pinaparusahan ng ating Panginoong Diyos ang Mecca dahil na rin na ang kanilang sinasamba ay hindi ang totoong Diyos.
Hindi ko ginawa ang video na ito upang makipagdebate o upang magbigkas ng mga paninira sa ibang relihiyon. Nandito tayo upang linawin natin ang Islam para mas maging mapayapa, mabuti ang pananaw natin sa bawat isa. Unang-una, gusto kong maging maikli ang video na ito na kung saan upang mas maging malinaw para sa ating mga kababayan o para sa ating lahat. Sa video na tinalakay niya, maiintindihan natin na kung saan makikita natin na umikot lamang ang conversation niya sa content niya na yon na let's say yung Saudi Arabia ay nakakaranas ng bagyo dahil daw bakit nakakaranas ng bagyo? Dahil hindi naman daw totoo ang kanilang Diyos. Yun lang yung dahilan niya. Okay? Nagkabagyo, nagkabagyo, tinamaan ng kidlat, tinamaan ng kidlat, pinaparusahan ng Saudi Arabia dahil hindi daw totoo ang Diyos. Hindi ko alam kung saan niya nakuha, kung papaano niya hinugot yung insight or yung kaalaman niya na yon dahil sa kidlat. Pagkatapos, hindi na totoo ang Diyos. Okay, unang-una yung nakita nating video kasi yung masyado niyang pinapakita yung kidlat, tinamaan yung clock tower. Unang-una, number 1, ito yung unang punto natin. Yung clock tower po na yun, yun ay ginawa mismo. Ginawa mismo yung crescent na nakita nyo. Kumbaga yung buong building na iyon na nakahanda para tumanggap at para sumalo ng mga katulad ng ganyang kidlat. Okay, ibig sabihin, nakadisenyo yun doon. Nakadisenyo yung clock tower na yun doon na kung saan pina-flash niya ng pina-flash sa video na okay, parusa daw yun dahil tinamaan ng kidlat. Hindi po, expected na mismo. No, nakadisenyo yun para doon, yung building na yun, para tamaan ng mga kidlat. At pagkatapos, naiulat pa. Naiulat, minamahal na kapatid, nung tinamaan ng kidlat yung building na iyon o yung crescent na iyon, ay walang anumang pinsala ang naidulot sa building. Sapagkat nakadisenyo nga naman yung building na iyon sa pagtama ng mga katulad ng ganong. Okay, malinaw tayo dun. Pupunta naman tayo sa punto natin na number 2. So bakit nga ba may bagyo? Bakit nga ba may mga kidlat na ganito? Ito po ay nilinaw na sa atin ng ating Panginoon na si Allah, na kung saan sinabi niya sa marangal na Quran, Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Sinabi ni Allah sa marangal na Quran, ipapakita namin sa kanila Ipapakita namin sa sangkatauhan ang aming mga tanda. Aya. Okay? Bibigyan ko ng linaw ang aya na word na ito. Ibig sabihin tanda. Wa fil afaqi. Ibig sabihin sa lahat ng abot tanaw mo. Okay? Sa lahat ng sanlibutan. Hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Upang maging malinaw sa kanila, upang maging malinaw sa kanila na ito ang katotohanan. Sino ang katotohanan? Ang Quran, salita ni Allah. Sino ang katotohanan? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, aya. Binanggit ang aya. Lahat ng nangyayari dito sa mundong ito, lahat, kidlat, bagyo, ito ay tanda na mayroong Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin, alam natin, mindset, perspective ng mga Muslim na kapag mayroong mga bagyo, na kapag mayroong mga kidlat na nangyari, ito ay nagmula sa ating Panginoon at ito ay tanda mula sa Kanya. Bersikulo mula sa Quran, napakalinaw, nilinaw kung ano yung nangyari na iyon. Nilinaw kung ano yung kidlat na iyon. Nilinaw kung ano yung bagyong nangyayari sa Saudi Arabia. Paano yun? Aya, upang ipakita sa buong sangkatauhan, hindi lang sa mga Muslim, sa buong sangkatauhan na ang relihiyong Islam o na si Allah, ang Quran, yun ang katotohanan. Number 3, at ito yung last na punto ko, kapatid. Okay, sinasabi mo sa video na ito na kung saan nagpadala ng bagyo, nagpadala ng kidlat sa bayan ng mga Muslim dahil ang kanilang Diyos ay hindi totoo.
Na nagpapahiwatig lamang na ang sagradong lugar na ito para sa mga Islam ay hindi talaga ito ang sagradong lugar, sapagkat ang kanilang pinaniniwalaang Diyos ay hindi talaga totoo.
Okay, magbibigay ako ng example na kung saan bansa na laging may bagyo, bansa na laging tinatamaan ng bagyo, na kung saan majority sa bansa na ito na ang naninirahan dito ay Christian. Okay? Tingin nyo, sino yon? Ano yung bansa na yon? Hindi na tayo lalayo. Pilipinas. Okay, Pilipinas, Christian country. Pilipinas, laging tinatamaan ng bagyo. Pilipinas, laging tinatamaan ng kidlat, anything na trahedya. So, ibig sabihin, alam mo na ang pinupunto ko, kapatid. Hindi na ako magbabanggit ng ibang negative side para sa ibang religion. Na sana maliwanagan ka sa punto ko. Hindi porke may bagyo sa isang lugar at kung ano ang relihiyon nila ay hindi na totoo. Sobrang baba ng stand na iyon, sobrang babaw na dahilan para sabihin mong hindi na totoo ang Diyos na sinasamba ng mga tao na naninirahan doon sa lugar na iyon dahil sa tinamaan sila ng bagyo. Lastly, advice para sa iyo, sa content creator na ito, sa YouTube channel na ito, na kung saan kapag ho kayo ay gagawa ng mga video about sa anything, content, ay wag na ho manira ng ibang relihiyon, wag na manghamak ng ibang relihiyon, wag nang magbigay ng negatibo sa kahit ano pa mang relihiyon. Pero ang gagawa ka ng isang topic, paksa, para siraan ang relihiyon, para makahakot lamang ng views, ito po ay hindi maganda, minamahal na kapatid.